Alright, mga Katagalog, ayos din yaw, mga idol. Ay, kalahating milyon ang paglalabanan sa larong ito. Ika nga'y all out na all out ang mga player dito, mga idol. PBA Moto Club versus Batang Recto. Magandang bakbakan ito ng mga Katagalog, mga idol. Yara, Marvin Ace, dumagaw sa ay talagang nagpakitang gilas naman agad eh. Magandang bakbakan na ay sinalya naman eh. Tilapon, yana, si Amores, yana. Mga idol, nandito na tayo sa BarakoFest. Ay talagang ay tamang-tama ang biyahe ng mga angkas na ito. Yan, dadagos muna tayo ng sisig ay talagang quality din eh. Sira ang diet eh, kahit puro sibuyas. Iyan na, lumaki na ang tubig. Iyan na, ano kayo, kala mo'y hotdog eh. Iyan na, dini na. Ay, kita nyo kay maaga pa lang ay nagsuksukan ha. Iyan na, ang PBA Moto Club ang sinasabi. Talagang malalapad ang mga aray. Sino kaya mananaig? Sinong makakapagpawi ng 500,000? Iyan na, ang mga Tagalog na Tagalipa. Kasama ko ngayon si Commander English. Ay talagang, ay hindi din pahuhulay. Iyan na, malapit na ito, mga idol. Abay, mahirap kalaban na rin. Gusto'y dalawang bola. Abay, isa lang ang paglalabanan. Iyan na, hinagis na ang patuka sa manok. Iyan na, nakuha ni Los Angeles Lakers. Austin Reaves, pumukol. Ay talagang mahusay si Sumang eh. Talagang ay ari naman. Ay, nakalantak naman agad si Kawan ay, si Klay Thompson. Anong tuwid ay, sit properly agad ng mga are. Yan na, nagmamadagaos. Aw, tanggol. Pinasa kay Rigal. Abay, kala mo'y nag-itsa ng papaya. Ay basta na lang hinagis ay are. Matutukoy ang kuha na yung Batang Recto. Ay kala mo'y may anting. Parang si Stephen nating shooter sometimes. Iyan na, abay, kala mo si Kyrie Irving naman na rin. Kala, ay basta-basta pinalulusot eh. Kahit saan eh. Talagang umis eh. Gutom ka niyan mamaya. Mapapadami ang kain mo. Yan na, numero 18. Abay, kala mo si Stephen Curry tumingin agad eh. Yan na, papasok na ang idolo ng Laguna. Amores ay ari naman. Si Jack Corpus Soneo. Parang napakloy na ata. Ang kaibigan ni Boss Darrell Fernando, shoutout sa iyo, pare ko. Kumusta ka? Iyan na, abay, mahusay ang pasahan ng mga are. Talagang matutuwid. Ay dinadali sa palabas-labas eh. Yun na, pinasok na si Magnaye. Yan na, Torato, pinasa kay Magnaye. Nabubo pa, natapon pa. Iyan na, sinasabi, dumagos na si Bringas, ang player ng MPBL. Connect, connect. Iyan na, abay. Ay, quality, napakahusay talaga na rin eh. Ang Kyrie Irving ng PBA Moto Club. Iyan na, Amores, lumipad. Abay, nakakuha ng foul. Iyan na, wari ko'y pagod. Yan na, nga po na nanay.
Iyan na, abay, mahusay are, kahit Tagalog siya sapatos. Abay, kumulay na, basta na hinagis. Talagang ayos din nga naman. Iyan na, wari ko'y pagod. Iyan na, si Commander English. Iyan na, bakit ngayon ka lang dumating? Ay, sayang lang, mga idol. Half time na dumating si Idol Marvin Hayes. Abay, mananakit ang body niya. Ay, tinamaan na si Idol. Ay, masakit yaw. Na okay lang daw naman na eh. Iba rin talaga ang karakas ng PBA. Ay, naglambingan na. Ay, nagkuyumusan na eh. Nagbibigayan. Yan ang maganda. Ay, ari naman, si Joaquin Bordado. Ang daming tataw. Yan na. Oh, ito na, nagpalit na si Mahal Kita Pilipinas. Talagang quality quality dinagos mong yan, Kuya Marvin Hayes. So ito na. Yan, mga idol, bali sa larong ito, hawak ng kalamangan na, hawak ng Batang Recto ang kalamangan. Umabot pa dito, mga idol. Yan ha. Abay, kita nyo guys, dinala pa ako ni Boss Marvin eh. Kung naihulog ko yan, may 15 mil ako. Eh, talagang walang ka-shooting-shooting ay ari naman. Si Di Mawala. Badong! Ay talagang masureball yan. Mahusay yan. Ay nakadali agad ng 15 mil eh. Biruin mo yan. Ay, may pang KFC ka na niyan, Badong. Yan na. Hindi nakadali eh. Iyan na, ito na, dadagos na, Hamitaw. Abay, pagkakalaki ng body, pag ika'y nabangga niyan, giba ang body mo niyan. Ay, are, masipag. Akala mo si Dwight Howard are. Walang kasipag-sipag sa katawan niya na. Wari ko'y napagod. Pagod sa biyahe. Kaganda din naman ng jersey eh. Kala mo Los Angeles Lakers. Yun na. Sige, aba. Talyang eh, atras eh. Ay, malaki. Kaya ang laki. Ay, ang amoy. Iyan na. Dumagos. Ay, kung yun ay kawan, ay, yan na, nagmamadagos na naman. Nadali ni Tanggol. Abay, iba na rin pala ang mas bata, mga idol. Mas uhaw sa panalo at pagsalalakas pa ng katawan. Dito, mga idol, ang pinakamalaking kalamangan dito ng Batang Recto ay 20. Dito sa pahuli, fourth quarter, mga idol, medyo nagkagandahan pa laban. Medyo nakahabol-habol pa dito ang PBA Moto Club. Ay, kita nyo kaya, ang 500,000! Kalahating milyon ang pinaglalabanan, kaya all out na all out ang mga manlalaro dito. Ay, kita nyo kaya, kita nyo, ay, kahit ay. Talagang inam ang dinagos mong yan. Tagalog shot, yan na, Amores, dumagos na. Napakagandang block mula kay Austin Reaves. Yun na, kita, tapos biglang pupukulan na rin. Eh, talagang matuwid eh. Akala mo si Richard Albo bumitaw eh. Ay, napa-time out naman nga ang kabila.
Yan ang mga idol, Marvin Hayes, pumukol, kunik-kunik! Ay, quality. Yan na, numero 44. Medyo nakakahabol-habol dito, mga idol, ang PBA Moto Club dito. Tingnan natin ano mangyayari dito, mga idol. Yun na, nakuha na. Wala kasipag-sipag sa katawan. Talagang sulit na sulit. Iyan na, ika nga'y ano gasang gatay babareg. Ay, wari ko'y masarap ang lomi din sa Batangas. Are na, mga idol, nagkagulo na mga tao ko sa likod. Ay, klaseng may umutout. Wala naman. Ay, kita nyo dumating ang mga alagang Kojic. Anong puputi? Yan na, sina Ella, sina David, sina Nico, sina Sos. Ay, talagang. Ay, model ata ng Kojic. Aray, mga idol, yan na. Medyo nagpapaul dito ang PBA Moto Club, mga idol, at medyo naghahabol-habol sila dito. Bumaba ang kalamangan dito ng 8, pero nakuha pa rin dito, mga idol, ng Batang Recto ang panalo dito, mga idol, sa larong ito. Ay, talagang quality. Yan na, mga idol. Ito na. Nakuha na nga ng Batang Recto ang panalo. Congratulations sa inyo, both teams. Napakagandang laban, napakasolid. Talagang quality quality. Ay, aray naman, si Mahal Kita Pilipinas. Napakarami talagang fans nito. Yan, Kuya Marvin Hayes, maraming salamat sa pa-jersey. Talagang nakadali sa tinagal-tagal. Yan na. Yan, shoutout sa inyo, sa mga taga San Juan natin na tropa dyan. Iyan, ika nga'y may masusuot na. Ay, ari naman, ay talagang ayos din nga naman, aray. Talagang, ay talagang pagkakaganda, ay quality nga naman. Ayos din. Ay, aray, hindi makashoot, ay pinunasan ay pagkakasweet din naman, ay supportive yarn, ay walang kalikot-likot aray si Princess Loreto ng aray, ay ayos din.